Good morning mga kaagri. So ayun mga kaagri, tapos na nating nag-final sapil. So naglatid na lang. Ang latid ang tawag nito mga kaagri, yung lagyan ng parang kanal ba. So mag-direct lang tayo kasi since na-short tayo sa budget sa ating seeds. Kaya direct lang yung ano natin dito, ina-apply. So kasama natin si Uncle yan, yung taga-latid. Ayan. Tapos yung mga flag pala tayo kasi yung mga niretrieve natin mga flag na medyo sira na, nilagay natin dito. Kasi direct eh, baka may mga langgam
Gago!
or may mga ibon ba, para pang-abog sa amin, para pang-abog, para hindi sila mag-standby na matagal dito. So as of now mga kaagri, no, nag-final sapil tapos may latid. Ang tawag niya, tingnan niyo po, zoom in natin, tara. Final sapil with latid. Ah, unsa tingalan niyo ana? Kol? Unsa tingalan ninyo ana? Cutter. Cutter day ang tawag ani, cutter. Katiran ang tunga para nay kanal. Cutter. Cutter or latid or kanal. Yan yung area natin, almost 3 hectares. Yan mga kaagri. Direct lang. So pinagkasya lang yung similya natin kasi hindi nagtubo yung iba, hindi nagturok-turok.
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Yan, yung taga-direct natin nag-relax muna.